Ikinatuwa ni Pangulong Noynoy Aquino na natalakay sa ASEAN Summit sa Brunei ang agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Pero ang sigalot sa Sabah hindi na pag-usapan. May report si Ivan Mayrina.
Wala mang nabuong kasunduan kaugnay ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Malaki naman ang pasasalamat ni Pangulo Aquino na isa ito sa mga unang natalakay sa ikadalawamput dalawang ASEAN Summit sa Brunei. Noong isang taon kasi sa ASEAN Summit sa Cambodia, naging mainit itong usapin ng tila kampihan ng Cambodia ang China.
So we are thankful to all of the ASEAN member countries uh, that we are putting this on the agenda and moving forward, especially since, you know, parang when we met last met, that was already the tenth anniversary of trying to come up with the C O C.
Ang host country naman na Brunei na may inaangkin ding teritoryo sa West Philippine Sea, hinimok ang mga ASEAN leaders na huwag nang palalain ang tensyon.
We stress on the full and effective implementation of the Declaration on the Conduct of Parties between ASEAN and China. In my view, it is important to have in place practical procedures which could assist in avoiding undesi- undesired incidents at sea.
Mahalaga ang paghupa ng tensyon sa West Philippine Sea dahil sa itong pangunahing ruta ng paglalayag at hitik sa mga likas sa yamang dagat. Ang naging resulta ng ASEAN Summit ngayong taon, mahalagang hakbang tungo sa layuning ito.
Sa ngayon, kumpleto ng limang miyembro ng International Tribunal for the Law of the Sea o ITLOS. Inaasahang tatalakay ng ITLOS ang hiling ng Pilipinas ay deklarang iligal ang claim ng China na sumasakop sa ilang teritoryo sa West Philippine Sea, kabilang ilang teritoryo ng Pilipinas.
We are very confident that uh, this will be taken up by the tribunal and that uh, the tribunal will award us uh, as far as our maritime entitlements in the West Philippine Sea is concerned.
Samantala, hindi naman tinalakay sa ASEAN Summit ang sigalot ngayon sa Sabah na itinuturing ng bilateral issue sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia. Pinag-aaralan pa rin daw ng Department of Foreign Affairs at Department of Justice ang claim ng Pilipinas sa Sabah. Pero hindi naman daw magmamadali ang Pangulo.
Parang karamihan sa atin kasi naalala na parang naiwan yung kwento, uh, pag-aari ng Sultan of Sulu dati ito, uh, napunta sa mga British, na eventually napunta sa Malaysia. Kaya parang yun ang gist eh. But it's not as simple as that.
Mula sa Brunei, Ivan Mayrina, G M A News.